This year, naging blessed ang munting naming business. So kahit papaano, gusto namin mag-share ng saya. Buti na lang, nagkaroon kami ng partnership with Toyota Lite Ace this Christmas. Isa yung pinaka-excited ako, yung makita yung setup ni Toyota. And then, yung pupuntahan natin, yung simbang gabi, na importante para sa akin na nagbibigay tayo. Sana makapagbigay ng tuwa itong aming mga donuts. Excited na ako. Nung unang nag-light up siya, lalo akong na-excite para sa mga tao na paglabas nila ng simbahan, ito yung makikita nila. Well, etong collaboration natin with Toyota, sobrang grateful kami na na-deliver natin not just the donut itself, but also yung joy na nakita natin sa mukha nila through our donuts also.
Thank you, Toyota Lite Ace!